Boyfriend pa lamang ng aking bunsong kapatid, ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Erwin, ay malaki na ang naitulong niya sa aking pamilya. Hanggang sa tuluyan silang maikasal at maging bayaw ko na nga si Erwin. Kumpara sa aking asawa na isang construction worker, ay di hamak na mas maganda ang hanap buhay ni Erwin. Kaya naman madalas ay kapos kami sa pagkakaroon namin ng limang anak sa loob ng eighteen years namin na pagsasama. At dahil sa laki ng aking utang na loob at sa hiya kung paano kami makakabawi, ay wala akong ibang naisip na paraan kundi palabasin ang malapot. High school boyfriend ko ang lalaki na itago mo na lang sa pangalang Jerome at ako naman sa pangalang Lilibeth. Barkada o kaibigan ang unang inakala ng aking mga magulang na relasyon namin ni Jerome dahil kapag napunta siya sa bahay ay meron pa siyang isang kasama na kaklase din namin. Pero bago pa kami nakagraduate ng high school ay nabisto kami ng inay na kami ni Jerome ay merong itinatagong relasyon na kanya namang sinabi sa tatay. Kinausap kami noon ng tatay dahil pareho kami ni Jerome na hindi pa tapos ng pag-aaral at kapwa kami minor de edad pa. Buong akala ko nga ay paghihiwalayin kami. Pero bagkos ay sinabi ng aking mga magulang kay Jerome na tama ang ginagawa niyang pagpunta sa bahay at hindi sa kung saan saan. Nagsimula ang aming relasyon noong mga second year high school kami, pero ang matinik bago pa kami nabisto ng aking mga magulang na mag-on kami ni Jerome ay nagawa ko lang isurrender ang aking bataan. At kung saan namin ginawa ang unang assignment na walang kinalaman sa school ay sa boarding house ni Jerome. Tuwing magagawi ako sa boarding house ni Jerome, hindi talaga maiwasan na gumawa kami ng assignment, lalo't amin ang naumpisahan. Madalas din kaming magtambay ni Jerome sa kanyang boarding house kapag napapagkasunduan namin ang hindi pumasok ng school, food trip na may kasamang kakaibang trip. Dahil naging legal kami sa aking magulang at hindi nagtagal dahil na rin sa aking kagustuhan, ay nakilala ko ang mga magulang ni Jerome at mga kapatid. Kapwa namin pakiramdam ay malaya kami dahil sa pagiging legal ng aming relasyon. At dahil doon, halos araw-arawin din namin ang paggawa ng lihim na assignment, lalo na noong panahong hindi pa kami graduate ng high school. At dahil nakasanayan namin ang ganoong setup, nabisto kami ilang buwan ang nakalipas matapos ang graduation.
Dahil sa kasabikan ay hindi namin napigil ang bugso ng damdamin at sa mismong bahay namin kami nakatapos ng isang milagro. Na nalaman pala ng isa sa aking kapatid na nasabi sa inay na sinabi naman ng inay sa tatay na naging dahilan para ang aking dibo ay mauwi sa isang pamanhikan upang pag-usapan ang kasalan dahil nga may naganap na. Doon ay nasubukan ang pagiging barako ni Jerome dahil sa nakaugalian ng mga matatanda na walang alinlangan namang ginawa ni Jerome para patunayan ang kanyang pag-ibig habang gumugulong ang araw patungo sa petsa ng aming kasal. Bagamat medyo may katagalan pa dahil napag-usapan na sa makaedad nineteen na ni Jerome ang kasalan, ay naging consistent pa rin si Jerome para kahit papano ay makabawas gastos. Kapwa kami naghanap ng trabaho at ang maganda dahil nga ikakasal na rin kami, ay mas panatag kaming nakakapaglaro ng apoy. Dumating ang araw ng aming kasal at maayos naman iyong naidaos. Yun nga lang, pagkatapos ng aming kasal ay natapos na din ang aking pananatili sa aming bahay dahil ayaw ng aking tatay na sa kanila kami pipisan. Wala kaming nagawa ni Jerome at halos karamihan sa aking gamit ay aking kinuha at kung saan kami nagpunta ay sa bahay ng aking biyenan na di hamak ay mas maganda ang aming bahay. Sa unang pagkakataon ay naranasan ko ang matulog ng hindi komportable dahil sa mga kurtina lamang ang tanging namamagitan sa amin. Sa aming babagong mag-asawa, sa mag-asawa ng aking biyenan at sa kanyang mga kapatid. At syempre, sa tuwing gagawa kami ng exciting part bilang mag-asawa ay nakakailang. Kumbaga, walang buwelo at hindi namin nagagawa ang dati. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. <laughs> At hindi maiiwasan ang kantsawan sa kung paano daw ba namin nagagawa pa ang ganoon sa kabila ng aming sitwasyon. Dahil pagkaraan lamang ng dalawang buwan ay nagbunga na ang aming masinsinang sakripisyo at pinagpaguran. Di kalayuan sa bahay ng aking biyenan ay sinabi ko sa aking asawa na si Jerome na kung pwede kahit isang maliit lamang, kahit hindi masasabing tunay na bahay, basta nakaseparate kami, baka pwedeng gumawa kami doon kahit plywood na dingding at lumang yero ang bubong ay pwede na. Nasinang-ayunan naman ng mag-asawa ng aking biyenan at hindi nga nagtagal ay ganoon nga ang nangyari.
Sa unang araw pa lamang ng aming paninirahan, sa bahay na kung iisipin ay maganda pa at di hamak na mas safe pa ang kulungan ng isang aso na may mayamang amo. Sa unang pagkakataon ay ramdam ko na agad na ang magpamilya ng walang plano at hindi pinaghandaan ay hindi ganon kasimple. Sa loob ng isang mumunting bahay ay kita ko na kaagad kung ano ang mga kulang. Yung tipong para lamang kaming naglalaro ng bahay-bahayan dahil sa dami ng kulang. Pinilit ko ang maging masaya na tinisip na kami naman ay nagsisimula pa lamang. At sa pagdating ng araw ay magiging maayos din ang lahat. Ang importante, nakabukod kami ng aking pamilya. Bago kami naikasal ni Jerome, ay meron naman kaming trabaho. Yun nga lang, trabaho na kahit yata sa pangsarili ay hindi sasapat. Trabaho na natigil pa dahil sa paglipat namin sa bahay ng aking biyenan. May kalayuan kasi sa bahay namin ang bahay ng aking biyenan. Ang masama pa, noong malipat kami sa bahay ng aking biyenan, although nagawa namin ng makabukod sa tulong ng aking biyenan, ay bumalik sa dating buhay si Jerome. Buhay binata. Sama sa barkada pag pinuntahan sa bahay at basketball dito, basketball doon. Na kung umuwi madalas hapon, na parang walang pamilya na naghihintay. Maraming pagkakataon na umuwi ako sa bahay namin dahil sa problema. Iyon nga lang, dahil lagi namang nasa bahay ang aking tatay, ay hindi ko magawang makapagkumpisal ng aking problema. Sa takot na baka sermon lamang ang aking abutin. Lalo't alam ko naman na sa aking pag-aasawa ng maaga ay disappointed ang aking magulang dangan na nga lamang at masyado silang paniwalain sa lumang kaugalian. May nangyari lang gusto kasalan na agad kahit ang totoo ay hindi pa naman handang magpamilya. Maliban kasi sa akin na maagang nag-asawa, ay hindi lamang sa akin nangyari ang ganoon. Dahil sa aming panganay na kapatid, ganoon din ang nangyari at ang alam ko, nabaon sa utang ang aking magulang dahil doon, dahil lalaki ang sa amin. Kaya sa tatlo na lang na aking mga kapatid ang nalalabing pag-asa ng aking mga magulang. Nahalata namang pagdating sa pag-aaral ay may mga katamaran din. Hanggang sa ang aking sitwasyon sa bahay ng aking biyenan ay nalaman ng aking inay noong kanila akong puntahan. Hindi kasi nila alam na nakabukod kami at nagtsatsaga sa bahay na hindi pwedeng pagkatiwalaan. Napansin kasi ng inay ang aking pamamayat at halata ro na parang nagpapanggap lamang na ako'y masaya tuwing ako'y dadalaw sa amin tapos hindi ko pa kasama si Jerome.
Walang nakapigil nang iuwi ako ng inay, kasama ang panganay namin ni Jerome. Ang masaklap, walang kaalam-alam si Jerome, nasa pag-uwi niya ng bahay ay wala na siyang pamilyang dadatnan. At talagang sinabi ng inay sa aking biyenan na huwag nang pasunurin sa amin si Jerome. At sabi ng inay sa mag-asawa ng aking biyenan, kami na ang magpapalaki sa bata. Siyempre ako naman bilang asawa at babago pa ang aming pamilya, ay mas gusto kong buo ang aming pamilya. Katulad ng pagkakaroon namin ng isang maliit na bahay sa kalapit ng bahay ng aking biyenan, ay ganoon din ang naging desisyon ng inay at huwag na kaming pabalikin sa lugar ng aking biyenan. Harapan pang sinabi ng aking magulang kay Jerome na sa oras na si Jerome ay magpatamad-tamad, ay paghihiwalayin kami ni Jerome at papauwiin na sa kanila. Pumayag naman sa kasunduan si Jerome at matapos ang bahay na mas maayos-ayos naman ng konti sa dati naming bahay, ay ipinasok ng tatay si Jerome sa kanyang pinapasukan. Ang sabi, para daw mabantayan. Simula noon hanggang sa maging tatlo ang anak namin, ay ayos naman ang takbo ng aming pamumuhay. Maliban na lamang noong dadalawa pa ang anak namin ni Jerome, ay may isang pagsubok na humamon sa buhay ng inay at iyon ay ang pagkadotski ng tatay, doon mismo sa kanyang trabaho na pinapasukan. Ang kwento ng kanyang kasama ay nakaramdam raw ng pananakit ng dibdib ang tatay, kaya pansamantala ay namahinga iyon. Hanggang sa kabisihan ng mga kasama sa trabaho ay nawala sa isip nila ang tatay na noon ay pumasok ng barracks para magpahinga. At patanghali na ng kanilang maalala kung kamusta na ba ang tatay, nasaan na ba siya, bakit hindi pa siya bumabalik. Doon na raw kinutuban ng hindi maganda ang kanyang mga kasama hanggang sa magsipuntahan sila sa barracks at doon nila nakita ang tatay na walang buhay sa sahig at ang kamay ay nasa dibdib. Pare-pareho naming alam na high blood ang tatay, pero hindi namin inasahan na aabot sa ganoon ang lahat. Dahil doon, ang tatlo ko pang kapatid na natitira ay isa na lang ang nakaabot ng college, hindi pa natapos. Wala naman kasing trabaho ang inay at taong bahay lamang. At doon nga ay naisip ko, papaano sila kung walang early pension ang tatay na nakukuha ng inay na hanggang ngayon ay kanya pang napapakinabangan.
Dahil sa pagkawalang iyon ng tatay, malaki ang naging pagbabago sa takbo ng buhay ng naiwan ng tatay. Ang aking kapatid na sumunod sa akin, sa halip na ipagpatuloy ang pag-aaral ng college, ay naghanap na lamang ng trabaho. At ang dalawa naman kung minsan ay nagsa-sideline kasama ng inay. Dahil kung hindi, Diyos me, ay pare-pareho kaming mangangamote. Dahil syempre, hindi naman pwedeng kami lang ng aking mag-anak ang kakain at nakikita kong sila'y hindi. Although, kahit nagkaroon ng trabaho ang sumunod sa akin, ay kita ko kung gaano sila nagtitipid. Noong maging apat na ang supling namin ni Jerome at ang dalawa ay nag-aaral na, doon na ako nakaramdam ng dahan-dahang pagbigat ng aming pamumuhay. Bukod sa pang-araw-araw na gastusin, ay may kalayuan din sa amin ang school kaya kailangan pa rin ng pamasahe. At ang aking namang asawa na si Jerome ay sinubukan na maghanap ng ibang trabaho. Dahil simula nang mawala ang tatay, umangat man ang sahod pero hindi ramdam. Nauwi sa pagiging construction worker si Jerome, galing na lamang at kumpare ng tiyuhin ko ang kontraktor. Kaya naman kahit nakakaintindi lamang pagdating sa construction si Jerome, ay ginawang skill ang sahod. Hanggang sa larangan ng welding ay masasabi ng skill. Yun nga lang ay hindi naman laging may trabaho. At sa gitna ng kagipitan, ay wala kaming ibang malapitan kundi si Erwin na boyfriend ng bunso sa aming magkakapatid. Si Erwin na boyfriend ng bunso kong kapatid ay kapitbahay ni na Jerome na nakarating naman sa amin doon magpabinyag kami sa pang-apat namin. At si Jerome din na aking asawa ang dahilan kung bakit nagkakilala ang aking bunsong kapatid na itago na lang natin sa pangalang Nelly at si Erwin. Nanligaw at ayon, naging sila. Halos buwan-buwan nasa amin si Erwin. At simula ng aming malapitan pagdating sa financial ay siya ng aming naging takbuhan. Dahil aminado ako na pag sa kanya kami nagsasabi ay nasanay kaming walang bayad-bayad. Hanggang sa kunin na nga naming ninong si Erwin para sa aming panglimang supling. Sa laki nga ng naitulong sa amin ni Erwin, parang kami yatang mag-asawa ni Jerome ay pwede na niyang pag-utusan sa kung ano man nais niyang ipagawa. Hindi pa kasama doon ang sa tuwing siya'y bibisita kay Nelly ay lagi rin niyang inaabutan ng pasalubong o pera ang lima naming supling. Kung sa bagay ay hindi lang naman kami, dahil aminin man naming magkakapit bahay o hindi, ay parang hulog ng langit sa amin si Erwin dahil sa labis o sagad na tulong niya sa amin.
Buong akala ko nga ay magsasawa siya sa aming pamilya. Darating ang araw ay maglalaho na lang siya ng kusa at iiwan ang bunso naming kapatid. Pero hindi, at magiging bayaw ko pa rin pala si Erwin dahil umabot sa naikasal pa ang dalawa ni Erwin at Nelly at nauna pa sa dalawang sumunod sa akin. Dahil walang pagkukunan ng inay, lahat pa ng gastos ay sinagot ni Erwin. At dahil bunso sa aming lima na magkakapatid, at noon pa man ay amin ang napag-usapan na sa bunso mapupunta ang bahay, ay matik na noong maging mag-asawa ang dalawa ay kapisan sila ng inay at ng dalawang dalaga pa na aking kapatid. Hindi naman sila napirmi sa bahay dahil nasa Manila ang trabaho ni Erwin at nagawan pa nila ng paraan na doon na rin humanap na pwedeng pagkakitaan si Nelly habang hindi pa sila nagkakaroon ng panganay. Bilang hipag ni Erwin at siya na bayaw para sa akin, sa kanyang kabutihan ay wala na akong mahihiling pa at sana hanggang sa huli manatiling mapalad ang bunso kong kapatid sa pagkakaroon ng isang Erwin sa buhay. Sa ngayon ay wala pa din silang panganay. Sa Manila sila naglalagi at tulad ng dating pagbisita ni Erwin na buwan-buwan ay ganon din ang ginagawang pagbisita ng mag-asawa sa inay.